Yan po mga kalingap, buti na lang nalaban natin si Kalingap Awe.
Salamat, Victor. Talagang ang bait ni Victor.
Mario!
Mario, hindi Victor.
Ay, Mario pala. Basta mapuging tao, malimutan ko eh.
<laughs>
Salamat sa aking sapatos nga naiwan doon. Hindi ko akalain nga gilaban ni Mario. Salamat, Mario.
Ay, walang problema yan.
Salamat. Na imong gilabhan.
Yan, linis na.
Bango! Ano daw?
<laughs>
Sabi mo, Mr. Clean?
<laughs>
Ajak.
Hindi, surf yan, surf.
So,
Super.
Ayan, di. Kasi mo mga kalingap, nakita ko po yung sapatos na yan ay masyadong madumi.
naputik yun.
Ano yun? Saan mo inilublob sa putik yun?
Doon sa pagdaan nyo.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, good morning. Ay mga kalingap po si Kalingap Awe, yung sapatos niya naiwanan niya. Ito yung nalubog doon sa putikan noon. Ito na, lubog sa putikan. So, hindi pa niya nalalaban. Wala siyang time ngayon. Laban natin. Alisin muna natin ang sintas. Tingnan mo, tumigas ng sintas o ayaw matanggal. No? Kasi putik itong tumigas. Kasi o ngayon, pumunta siya dito. Nag-almusal lang siya tapos pupunta raw siya sa kubo. So ngayon lalaban natin to. Ang tigas na tanggal nitong medyas niya. Kasi parang tumigas ng putik ito eh. Putik na.
Kasi narinig ko kanina, ipapalabad niya raw doon sa kwan. Eh, wala naman ata naglalaban ito doon sa labahan. Ayan po. Reebok pala ito, Reebok. So, ngayon mga kalingap, laban natin. Para naman kwan siya. Yan. Nasaan yung brush?
Andyan oh. Kaya sabon andun. Andun oh.
Saan? Sabon to?
Mm. Andun oh, yung isa. May laman.
Meron to.
Wala, hindi mo mabuksan eh. Bubuan mo na. Ipapalaundry pa niya yan?
Papalaundry daw. Kaya sabi, hindi naman niya alam na lilin labahin ko.
Nalilinisan.
Dali lang naman to eh.
Kaya nga,
Pag nabras, wala na kasing time yun.
yung sombrero.
Ay, yung sombrero, naiwan lang yun.
Madumi din yun?
Ito yung nalublok noon sa putikan.
Mm.
Hindi na niya nalaban.
Sinuot ng sinuot. Kinuha mo yung pinto doon?
Huh?
Pinto?
Hindi. Wala ba yun?
Alam niyo ano mga kalingap, sa ganito po na kapag tumutulong ka sa isang tao, lalo na yung medyo nakakatulong din sa'yo, parang hindi ka tatamarin na tulad nito na tumulong sa kanya, busy siya, hindi ka tatamarin na gawin mo ito. Unang-una, napakabait ng tao.
Ano mo nga yung kamay ko? Kunin ko yung hose para pang...
Dito.
Open mo nga. Ito, pakuluan ko para durot yung pangbanlaw mo. Hindi, doon, doon. Malakasan mo.
Lakas na yan.
Ano malakas?
Lakas.
Wala.
Wala, wala tubig. Huwag na dyan mo na lang.
Wala ba? Yung likod niya.
I-remove pala to.
Yung likod oh, yung ano, yung yellow, butasin mo. Yung sa may likuran sa bukong, yan, yan.
At tapos na yan.
Ang dumi-dumi oh.
Dumi.
Yung sombrero kunin ko.
Ha? Huwag na.
Sombrero? Ha?
Naiwan niya lang yun.
Ma, ano rin, tama mo na, amoy ano, amoy ulo.
O sige.
Hindi mo muna siya itahi. Isampay na lang yan.
Oo nga, eh, para may, ano yan, talian.
Mamaya mo na ikabit eh, mapatuloy mo muna. Ito muna. Tingnan mo yung libag sa noo.
Ay, naku.
Tingnan mo ang dumi.
Tingnan naman nyo, oh, sobrang dumi.
Ayaw matanggal?
Meron na.
<laughs> Kaliki na ata yun. Yan sa ibabaw. Dumi din.
Dumi.
Color brown or black na siya yung tubig. Sa pawis yan.
Hindi, ikon ko na ito doon. Didiligan ko yun.
Ba?
Para na ng halaman namin eh.
Ano sa din? Sige na. Bakit nawala ng tubig? Oh, akin na yung mas. Saan pa ako?
Oo.
Kwing, kwing.
Magugulat siya.
<laughs> Uy, gilabhan man mo.
<laughs>
Sabihin niya yan. Ay, bakit mo na? <laughs> Ayan, hanger. Oh, ihahanger yan. Eh, sabit na gano'n doon sa hanger.
Oh, dito.
Sige na, mamaya na ayusin. Ihahanger yan para ano. Matagal pa yan kay Ate Lolet.
Tagal pa yan, mga 2 taon pa yan.
Ni, 2016 pa pala matirhan yan. <laughs>
2016.
Magdilig ka pa?
Ayun ho mga kalingap. Yung kanyang sombrero, nilabahan natin at saka yung kanyang sapatos. Ayan ho. At least hindi na siya magpapalaundry. Sandali lang naman laban yan. Ayan po mga kalingap, itong sapatos ni Kalingap Awi. Ihatid na po natin dito. Buti na lang. Oh, yan.
Mario!
Ang laban. <laughs>
Ito, doon, nalimutan ko.
Oh. Ayan, nalaban na yan. Kaya inalis ko yung sintas. Kasi sobrang dumi.
Ito. Nagalit ako.
Oh.
Kung wala mo gilaban to.
<laughs>
Mabuti gilaban mo.
Ayan.
Salamat.
Okay na yan. Kaya hindi ko nalagay yan. Matagal.
Ha?
Nagmamadali ka eh.
Oo, dali na kita kay may lakad tayo.
Alis na ba tayo ngayon?
Ha?
Tag.
<laughs> Andun pa, inom tubig.
Nasaan si Jan Jan?
Inom tubig.
Ah, ayun.
Oh.
Inom tubig labo.
<laughs>
Ayan po mga kalingap, buti na lang nalaban natin si Kalingap Awi.
Salamat, Victor. Talagang ang bait ni Victor.
Mario!
Mario, hindi Victor.
Ay, Mario pala.
<laughs>
Basta mapugin tao, malimutan ko eh. Salamat sa aking sapatos nga naiwan doon. Hindi ko akalain nga gilaban ni Mario. Salamat, Mario.
Ay, walang problema yan.
Salamat. Na imong gilabhan.
Yan, linis na.
Bango! Ano daw?
<laughs>
Sabi mo, Mr. Clean?
<laughs>
Ajak.
Hindi, surf yan, surf.
So,
Super.
Ayan, di. Kasi mo mga kalingap, nakita ko po yung sapatos na yan ay masyadong madumi.
putik yun.
Ano yun? Saan mo inilublob sa putik yun?
Doon sa pagdaan nyo. Doon sa inyo.
Ah, sa putik din.
Oh.
Nung tag-ulan pa yun, ang tagal na yun.
Tag-ulan. Oh.
<laughs> Kaya pala ang hirap tanggalin ng sintas.
Oh.
Tumigas na.
Oh, salamat sa imong paglaba. Sa sunod naman, sa ulitin naman. <laughs> Kung may ulan.
<laughs> Ayan, ayan po. Ayan po mga kalingap. Ayun, pati yung sombrero niya, oh, nalabahan na, oo.
<laughs> Grabe lahat ah.
Di, hindi lang po tayo nakatulong.
Ano ito? Lagyan ito ng
Sharon.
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 hindi Sharon. Ulam.
Yun. <laughs> Kasi po ngayon mga kalingap, ngayon po ay araw ng birthday ni Dodong. So, sama-sama po kami ngayon. Oh, di ba?
Ay, dagdagan natin yan.
Oh, ang ganda na, oh. Hayaan mo na. <laughs> Ayan po, papunta po kami ngayon sa birthday ni Dodong. At kung hindi naman po kay Kalingap Awe, hindi po kami pupunta talaga.
Oo.
Yan po, inimbitahan kami.
Yan.
Andito.
Gusto ko nga ano sa'yo.
Ito nga po kami sa may kubo.
Kaibigan to eh.
Para sabay na lang po kami pupunta doon.
Gusto ko nga sama ka para maka ano na konti na maka-vlog konti, di ba?
Oo.
Oh, makatulong din.
Oo.
Matulong kasi kung hindi ka sama, di ba?
Oo.
Hiyain ka.
Oo.
Mayain ka, no? Mayain.
Oo nga eh. Kaya nga nawawala ang hiya ko pagkasama ka eh.
Pati yung asawa mo, mayain.
<laughs>
No?
Sabi ko kapag hindi mo ko kami inimbita, hindi kami pupunta.
Hindi kasama. Hindi man, hindi kayo. Ako man. Huwag kang bita, huwag kang umiya.
Ayun po mga kalingap, sige po, sama na, ay magkita na lang tayo doon sa birthday ni Dodong Ruel.